Tuloy-tuloy ang ating pagsaksi sa paghahanda ng mga kababayan natin para sa Undas at Barangay SK election sa susunod na linggo. Nasa NAIA Terminal 3 si Jamie Santos.
Sa Batangas Port naman, mag-uulat si Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. At aalamin din natin ang lagay ng panahon kay Amor La Rosa ng GMA Integrated News Weather Center.
Igan, unahin na natin ang Batangas Port kung saan dagsa na ang mga pasaherong babiyahe ngayong long weekend.
Inaasahang triple sa kadalasang dami ang pasaherong pupunta sa pier. Mula sa Batangas Port, Saksi Live, si Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Paul?
Yes, Pia, Igan, sa mga oras na ito'y wala pa ring humpay yung buhos ng mga pasahero dito sa Batangas Port. Sa pinakahuling datos, umabot na sa mahigit 9,700 yung mga pasaherong nagtawid dagat. Halos puno na ng pasahero ang waiting area sa Batangas Port mag-aalas 7 ngayong gabi. Lahat nag-aabang makasakay ng barko pauwi sa probinsya. Hindi yan naranasan ni Jobert dahil mabilis siyang nakabili ng tiket kaninang hapon. Nag-leave na siya sa kanyang trabaho para makabiyahe papuntang Pinamalayan, Oriental Mindoro.
Kasi po may baby kami kasama ko yung misis ko. Kaya mas maaga kami umuwi.
Kabilang ang pamilya ni Jobert sa mga dumagsa sa Batangas Port para sa barangay at SK election at Undas. Inaasahang papalo sa 17 hanggang 20,000 pasahero ang pupunta sa pier. Triple sa average daily passenger arrival na 6,000. Tinitiyak naman ng pamunuan ng port ang sapat na bilang ng mga barkong maglalayag.
Meron tayong weekly meeting with the shipping lines at itong huli, nung Miyerkules, ay napaghandaan na lahat.
Ngayong araw, nakumpiskang isang maliit na patalim kabilang ang isang maliit na gas tank sa ilang pasahero. Magpapatuloy daw ang mahigpit na inspeksyon sa pantalan. Nagsisimula na rin ang pagbuhos ng mga pasahero sa pantalan ng Matnog sa Sorsogon. Maaga na ring bumiyahe ang ilang pasaherong sinasamantala ang long weekend para makaiwas sa aberya.
Nag-leave ako para magboto tsaka para mag-ano ng pistang patay din. Mga 2 weeks.
Pinaghahandaan na ng pamunuan ng pantalan ang inaasahang pagdoble ng mga biyaherong tatawid mula sa pantalan papunta sa Samar. Magkakaroon na ng karagdagang dalawang barko para sa peak season.
Patuloy na ugnayan sa Marina at sinasabi nila ay patuloy din sila nakikipag-ugnayan sa mga shipping companies na magpadala ng at least dalawa pa. Sa ngayon kasi meron tayong 12, pero mukhang hindi kakayanin.
Asahan naman daw ang maayos na pamamalakad sa pagsakay sa barko dahil mayroon silang sistemang sinusunod. Makakaiwas na daw sa mga fixer dahil sa first in first out policy na patuloy nilang ipinatutupad. Ilang pasahero na rin sa Manila North Port Terminal ang humahabol na makauwi ng probinsya. Nag-inspeksyon ng DOTR at ang Philippine Coast Guard.
Baka alam mo na, may magsamantala eh.
May eleksyon at merong mahabang bakasyon. So we're putting everything in place.
Wala pa naman daw nakikitang problema ang Philippine Coast Guard pero hindi sila magpapakampante sa mga mapagsamantala. Panawagan din nila sa mga pasahero na i-report agad sa kanila kung may nakababahalang sitwasyon para agad nilang maaksyonan. Okay, Pia, Iga, ng abiso ng pamunuan ng pantalan na maglaan ng 3 hanggang 4 na oras kung pupunta rito sa Batangas Port. Inaasahan kasi na posibleng maipit sa heavy traffic yung mga pasahero sa iba't ibang lansangan. At live mula rito sa Batangas Port para sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog at GMA Integrated News, ako si Paul Hernandez, ang inyong saksi.
Nag-iinspeksyon din sa mga bus terminal para matiyak na ligtas sa mga pasahero. May mga driver at konduktor na nagpositibo sa surprise drug test. Saksi si Katrina Son.
Siksikan at mahabang pila. Ganito ang sitwasyon ngayong gabi dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Si Salvacion Renegado, uuwi raw sa Bicol para bumoto at gunitain ang undas. Kasamang anak, inagahan na ang punta rito para di makasabay sa dagsa ng mga pasaherong magsisiuwian.
Kasi pag bukas pa kasi eh, madami ng mga pasahero. Kaya ngayon na kami umuwi.
Ang nurse naman na si Elvira Soneja, pauwi na sa Catanduanes. Di rin inaasahan na ngayon pa lang ay marami nang magsisiuwian. Ang sasakyan nilang bus na delay pa raw.
Mahirap po kumuha ng ticket, mahirap, mahaba ang pila. Dito na kami nag-lunch, dito na kami nag-snack, dito na kami nag-dinner. Di ko alam kung midnight snack, andito pa kami. <laughs>
Dagsa na nga ang mga pauwi sa kani-kanilang mga probinsya na nandito ngayon sa PITX. At ito na mga pila ng mga pasahero nga patungong Bicol. Ano? Kung makikita ninyo, yung pila ay talaga namang napakahaba na mula yun doon hanggang dito nga. Kaya ang ilan sa mga pasahero rito talaga raw na nahihirapan ng bumili ng kani-kanilang mga tiket. Kanina, para masigurong maayos ang sistema, ininspeksyon ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang PITX, roadworthiness ng mga sasakyan, pati mga pasahero sa boarding area. Nagsagawa naman ng LTO ng surprise drug at alcohol test sa mga bus driver na binisita rin ng kalihim.
Alam po namin sa sarili namin negative kami.
Kaka-drug test lang namin sa company, mandatory ng company. Tapos ngayon, drug test na naman.
Inaasahang lalagpas ng 1.5 milyon ang dadagsa sa PITX mula ngayon hanggang sa November 6. October 30 at 31 ang peak o bulto ng mga nakaraang undas, pero dahil sa haba ng posibleng bakasyon.
May spread out yung pag-alis ng ating mga kababayan. Iba sa kanila, alis ngayon, iba Sabado, iba Linggo.
Sakaling magkulang pa rin ng bus, may mga tauhan ng LTFRB para mag-issue ng special permit on-site. Bawal pa rin ang mga kolorum. Dalawa na nga ang nahuli kanina. May mga nakatalaga rin ditong pulis, Bureau of Fire at Philippine Coast Guard. Sa terminal sa Davao, mahigpit ang pagpapatupad ng seguridad. Nagsagawa rin ng surprise drug test ang PDEA 11 sa nasa 600 konduktor at tsuper doon. Sa Butuan City, apat na driver at isang konduktor sa isang terminal ang nagpositibo sa surprise drug test. Ayon sa DOTR, kukumpiskahin ang lisensya ng limang nagpositibo sa droga. Isa sa ilalim sila sa counseling bago dumaan sa 3 buwang intervention. Sa Cagayan de Oro City, kaunti pa ang mga pasahero sa westbound terminal pero dumarami na ang mga mananakay sa eastbound terminal. Kakaunti pa rin ang mga pasahero sa Integrated Bus Terminal sa Zamboanga. Para sa GMA Integrated News, Katrina Son, ang inyong saksi.
Arestado isang suspect sa pagbebenta online ng sasakyan na nirentahan ng kanyang grupo. Depensa man ng suspect, hindi siya ang direktang katransaksyon ng kliyente. Saksi si Emil Sumangil, exclusive.
Nakipag-eyeball ang isang undercover policeman sa isang lalaki para pag-usapan ang binebenta niya online. At nang sila'y magkaharap na, sinamantala na ng CIDG na makalapit sa pwesto ng suspect. Mula sa likuran, dinakma nila ang lalaki.
Katatakbo, tol, ha? Mga pulis kami, ha? Katatakbo. May warrant ka, tol.
Dito na nadakip ang 27 anyos ni si Ariel Fabregas na wanted sa mga kasong estafa at carnapping. Ayon sa mga pulis, inisyuhan ng warrant of arrest ng suspect nang kasuhan ito makaraang hindi raw ibalik sa may-ari ang nirentahang sasakyan noong isang taon.
Nirentahan po yun, delay lang na ibalik, tapos nai ano ng carnapping kasi kami din naman po may kasalanan. Hindi kami nagre-response sa mga ano nila, sa mga message po nila.
Ayon sa CIDG, ilang buwan nila itong tinrabaho bago napalutang sa binebenta niyang produkto.
Yung ating suspect kasi dito ay nagtatransact din ng buy and sell. So yung ating tropa ay nagkunwari na customer.
Ayon sa suspect, hindi naman siya ang direktang katransaksyon. Sumabit lang daw siya sa kaso.
Baka pwede natin pag-usapan po yun. Maayusin na lang po natin kung ano man yung damage na kailangan ano yun. Willing naman po ako tumulong dun. Basta maklear lang po sana yung pangalan.
Paalala ng CIDG.
Pala hindi tayo maloko sa mga modus na rentangay, eh, dapat busisiin ng maigi yung mga papeles. At saka alamin kung sino itong mga kausap nilang mga tao. Baka mamaya, eh, mga membro ng mga sindikato ng carnapping yan.
Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, ang inyong saksi.
Tuloy-tuloy naman sa ngayon ang daloy ng trapiko sa North Luzon Expressway at sa kuha mula sa NLEX, may build-up ng mga sasakyan sa Mindanao, Balintawak at Bocaue Toll Plaza bandang alas 9 ng gabi kanina. Nasa 10 hanggang 20% ang inaasahang madadagdag sa dami ng mga motoristang uuwi sa probinsya ngayong long weekend. Tansya ng Toll Regulatory Board, bubuhos sa mga sasakyan sa SLEX at NLEX hanggang bukas ng umaga. At dadagsa ulit sila pabalik ng Maynila sa November 4 hanggang gabi ng November 5.
Magandang gabi mga kapuso, maulang eleksyon at undas ang posibleng maranasan sa ilang lugar, lalo na't isang low pressure area ang nagbabadyang pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Nasa silangang bahagi po yan ng Mindanao at maaaring pumasok sa PAR sa linggo o kaya naman ay sa Lunes. Sabi ng PAGASA, mababa pa ang tsansa nito maging bagyo sa ngayon, pero posible pa po yang magbago sa mga susunod na araw, kaya patuloy nating imomonitor. Nagpapaulan na sa ngayon yung trough extension ng nasabing LPA at kasabay niyan yung tuloy-tuloy na pag-iral naman ng hanging amihan o yung northeast monsoon. Sa datos ng Metro Weather, wala pang ulan sa halos buong bansa bukas ng umaga. Pero sa hapon may mga kalat-kalat na ulan na dito yan sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao, ganun din sa Southern Luzon at maging sa Ilocos Region at Zambales at Bataan. Posibleng maulit po yan sa linggo ng hapon at may mga malaking bahagi na dito sa Visayas at Mindanao ang inaasahan nating uulanin. Kaya doble ingat po. Sa Metro Manila naman, may tsansa rin ng ulan this weekend, lalong-lalo na po yan pagsapit ng hapon o kaya naman ay sa gabi. Samantala mga kapuso, sa mga makikiisa naman sa barangay at SK election sa Lunes, sa umaga mababa pa ang tsansa ng ulan. Maliban na lang dito sa Palawan, ilang bahagi rin po ng Visayas at Mindanao, pati na rin dito sa Quezon Province. Mas maraming lugar na ang uulanin bandang tanghali at hapon at posible po yung heavy to intense rains, kaya doble ingat po sa posibilidad ng mga pagbaha o kaya naman ay landslide. At eto naman, special weather outlook naman tayo para sa darating na undas. Ayon po sa PAGASA, posibleng maging maulap at maulan ang panahon sa Quezon Province, Bicol Region at ganun din sa Eastern Visayas dahil po yan sa low pressure area na ating minomonitor at ganun din sa posibilidad ng pagbabalik ng pag-iral ng shear line. May chance rin na may hinang ulan sa Cagayan Valley at Aurora. Isolated rains naman ang inaasahan natin sa Ilocos Region, ganun din sa natitirang bahagi ng Central Luzon at maging dito sa Metro Manila. At para naman sa iba pang panig ng ating bansa na kung maging handa rin po sa localized thunderstorms. Kaya paalala po sa mga babiyahe, boboto o bibisita sa sementeryo, huwag kalimutang magdala ng payong. At yan ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Amor La Rosa. Ito ang GMA Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.
Kasunod ng pagbangga ng barko ng China sa mga barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal nitong October 22, naglabas ng joint statement ang Defense Departments ng Pilipinas at Amerika para panindigan ang obligasyon ng dalawang bansa. Sa ilalim ng Mutual Defense Treaty, ipagtatanggol ng Amerika at Pilipinas kapag nagkaroon ng anumang pag-atake sa AFP vessel, sasakyang panghimpapawid o public vessel kabilang ang Coast Guard. Sa oath-taking naman ng 31 bagong general ng AFP, nag-iwan ng bilin si Pangulong Bongbong Marcos.
We must be ready. Our armed forces must be capable of securing and defending the archipelago from emerging threats. Your new positions and ranks shall place you at the forefront, both familiar and new and novel defense and security challenges.
Alamin na natin latest sa NAIA para sa mga magbabakasyon ngayong long weekend.
Mula sa NAIA Terminal 3, Saksi Live, si Jamie Santos. Jamie?
Pia Igan, ramdam na ramdam ang palong weekend dahil nga sa magkasunod na barangay at SK election at Undas 2023. Sunod-sunod din ang dating ng mga pasahero dito sa NAIA Terminal 3. Gabi na pero puno ng mga pasahero ang NAIA Terminal 3. Pila sa ilang check-in counters ng ilang airlines. Ang ibang pasahero na dinatnan namin, bagaman mamaya pang madaling araw ang biyahe, nasa airport na para iwas daw sa aberya. Wala naman masyadong pila sa mga entrada ng papasok ng airport. Wala naman kasing nagiging aberya sa mga security and safety check-in counters. Mayat maya rin ang ikot ng mga K9 unit ng airport para tiyakin ang seguridad ng mga pasahero. Susulitin naman ng pamilyang inabutan namin sa airport ang long weekend. Bihira daw kasing mangyari na magkaroon ng mahabang bakasyon.
Sinulit namin kasi long weekend siya. And ano ang mga kids, walang pasok. So tamang-tama yung vacation.
Para mag sa boto. Undas.
Sa pag-iikot kanina ni Transportation Secretary Jaime Bautista, napuna niya ang pila sa security check, lalo't marami raw ang international flights kanina.
Kailangan natin dito ay magdagdag lang siguro ng personnel ang Office of the Transport Security, no? Ganun ang ginagawa natin ngayon, no? Lalong-lalo na itong panahon na to.
Pero naayos na raw ang mga dating sirang conveyor belt na nagpapadelay sa paglabas ng mga bagahe.
Within 3 months, naging 90% na po ang health ng baggage conveyor system.
Ayos na rin ang mga dating pumapalyang aircon na may pabango pa simula ngayong linggo hanggang sa Kapaskuhan na.
When we say yung travel experience ng isang pasahero, hindi lang naman yan visual, it's really yung other senses. So, sensory, kanina sa Terminal 1, departures, Christmas scent.
Para mas enjoyable daw ang bakasyon ngayong long weekend, hinihikayat ng MIA ang mga pasahero na mag-check-in online at magbayad ng travel tax online para mas mabilis ang biyahe. Samantala, kaninang rush hour, heavy traffic ang EDSA. Halos usad pagong ang lahat ng mga sasakyan. Inabot nga kami ng mahigit 3 oras mula Quezon City patungong NAIA Terminal 3 sa tindi ng traffic. Pia Igan, sa mga oras na ito, bahagyang nabawasan yung dating ng mga pasahero dito sa NAIA Terminal 3. Pero inaasahang mamaya hanggang ngayong parating na weekend ang buhos ng mga pasahero. At live mula rito sa NAIA Terminal 3 para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Mas tumitindi pa ang labanan ng mga koponan naman sa NCAA Season 99 Men's Basketball.
Sa unang laro kanina, tinuldukan ng Arellano Chiefs ang 4-game winning streak ng San Beda Red Lions. Nagtapos ang laban sa score na 74-72 pabor sa Arellano.
Uy! Mainit din ang laban, pero mas nangibabaw naman ang JRU Heavy Bombers kontra sa San Sebastian Golden Stags. Tinapos ng JRU ang laro sa score na 79-72. Sa ngayon, nanguna pa rin sa tali ang Mapua Cardinals sa standing na 8 wins and 2 losses.
Bukas, maghaharap ang EAC Generals at LPU Pirates sa umaga at susundan niya ng laban ng Mapua Cardinals kontra Letran Knights sa hapon. Mapapanood ang laro live sa GTV at naka-livestream din yan sa social media accounts ng GMA Sports at NCAA. Pangmalakasan ang entrance ng cast ng Black Rider sa kanilang media conference.
Sa pangunguna yan ni Ruru Madrid.
Ayon kay Ruru, challenging ang kanyang role bilang si Elias dahil first time niyang gawin ang ilang stunts. Ang leading lady niya si Yassi Pressman, first time naman daw sa pagganap ng babaeng napakatapang, palaban at may prinsipyo.
Nagbabalik primetime naman si Katrina Halili. May malaking twist ding abangan sa karakter ni Matteo Guidicelli.
Mga kapuso, 59 na araw na lang, Pasko na!
Pinailawan na ang 60-foot Christmas tree sa Mandaluyong City.
Bukod sa Christmas tree, puno rin ng mga dessert-themed ornaments ang buong kalsada.
Naroon din si Santa Claus na nakipaglaro pa sa mga bata. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga Igan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.